Ang mga barako nandito sa baba, di sila makaakyat. Ayan, no. Kasi yung aking mga girls ay mga in-heat. Kaya separate sila ngayon. Mga girls nasa taas, ang mga boys nandito sa baba.
Guys, so welcome to our YouTube channel. If hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe, like, and share, and hit the bell button below. Salamat!
Kaya ito, maghapon yan, minsan magdamag pa yan, nangungulit dyan sa may ano, harang na pintuan paakyat sa taas dahil gustong-gusto niya umakyat doon. Yan, ayan o. Ang kulit niyan, sobra. Ito din, tinatahulan niya Mama Blackie niya doon sa taas. Ibawal nga bumaba. Ayan ang tatay din. Ayan, Shin Shin. Ayan, si Ikay lang yung andi dito. Akyat baba, akyat baba kasi baby pa naman siya. Kaya pwede pa siya kahit saan. Kinakarga ko na lang kung gusto niyang umakyat doon sa taas. Tapos pag gusto naman niyang bumaba, magpapakarga din siya para bumaba. Ayan, ang mga girls ko doon sa taas, tahimik lang oh. Diyan lang kayo ha, tahimik lang kayo po. Ang mama ko ulit, ito, nasa baba, lalong-lalo na to. Grabe, kinakalampag talaga niya yan, pintuan na yan. Oh, sumisipo lang isa oh. Oh, kailangan i-separate kasi Diyos ko po, baka mamaya may majontis. Delikado. Maigi na yung hiwalay sila. At least yan, sigurado akong safe sila. Kasi pag akyat baba, akyat baba yung mga yan, tapos lagyan ko lang ng diaper, minsan natatanggal yung diaper dahil marunong sila paano tanggalin, nginangat-ngat yung sa may dikitan. Eh baka maya hindi ko mapansin. Baka maisahan, delikado. Kaya yan, yan na muna sila. Kasi apat kasi nagregla dyan, apat yung kakatapos lang ng heat ni Blackie. Kaso may tatlo pang in-heat ngayon. Si Ring Ring, si Shiny at saka si Mocha. Kaya itong mga lalaki dito, naaamoy nila. Naku po, parang nauulol na. Buti kamo to si Shinshin, di pa masyado. Ayan si Shark, di pa rin masyado. Ang makulit talaga ito, aming Chopper, kasi 1 year old na yan eh. Kaya kasagsagan talaga ng init ng katawan niya. Yan si Papa Wangwang, minsan din, nangungulit din, iingay. Yan. Ganyan na muna kayo para tahimik tayo. Yan, magsasaing muna ako. 5 o'clock na yata. Yung mga boys ko rito, oh. Apat lang yan sila, pero makukulit pa din.
Oh, tingnan mo, kinakawawa na naman si Ikay. Shin! Huwag mo kawawain si Ikay, nak. Maliit yan. Baby pa yan. Oh. Siya, Shark! Ay! Ay, ay, ay. Kawawa na naman si Ikay. Angat ko yan si Ikay. Sige, wala na kayong kalaro. Huwag niyo sasaktan yan. Huwag niyo saktan si Ikay. Isa. Baby pa yan si Ikay, ha? Baby pa yan. Oh, gagalit na si Papa Wang, oh. Huwag niyo raw saktan anak niya. Huwag niyo raw saktan kapatid niyo. Oh, galit na siya. Oh. <laughs> Galit na, Papa Wang? Ang galit na yan? Wala nang galit si Papa Wang, ah. Huwag niyo raw kulitin si Ikay at bunso yan. Nangangamot si Axie. <laughs> Ayan. Apat na mga damulag na dito sa baba. Panglima si Liit. Ayan. Yan ang aming bunso yan eh. Bunso! Bili ka na ng asin doon sa tindahan, bunso. Bunso! Bili ka asin. Ayan ginagawa niya, oh. Ayan, ganyan ginagawa niya. Oh. Tinatawag na yung mga girls doon sa taas. Siya, oh. Oh. Ganyan. Wala siya kaingay. Hanap ng paraan yan. Tatawagin niya yung mga girls. May nag-anuhan sa labas. Walang kain-kain yan. Tikim-tikim lang yan sa pagkain. Ilang araw na. Dalawa sila ni Wangwang. Kain ng tanghali, tikim-tikim lang. Konti lang, yung ulam lang kinakain. Ah, tama na. Shh. Huwag na maglaro ng ganyan. Shh. Shin, tama na, bebe. Shh. At ano, mainit pa naman ang ulo niyan. Wag na. Wag na. Wag mo na laruin yan. Kaya mainit ang ulo niyan. Wag mo na laruin yan, nak-nak. Shh. Dadating na si Papa niyo. Lagot kayo. Sige. Una, sit down na. Mag-sit down na, dali. Anak, wag na. Wag mo nang guluhin yung kuya mo.
<laughs> Takbo, Kay! Baka ano ka na naman. Tiit mo pa naman, bebe. Tago ka sa lalim. Kaso kinukulit din niya eh. Gusto niya makipaglaro eh. Uy, laglag! Ah. Nangungulit si Bunso. Kinukulit niya. <laughs> Itong dalawa na lang. Ito, grabe talaga maglaro. Di matigil-tigil. Kaya yung isa namang bunso, Diyos ko po, yung balahibo niya, akala mo basahan na, kakaligo lang kahapon. Ngayon parang basahan na naman. Paano? Parating basa ng laway. Huh? Pag nauhaw, kalampagin niyang ano, pintuan ng CR. Nak, tama na yan. Laro mo. Mamaya, madali ka na mga kuya mo. Mga kuya niya yan lahat eh. Shark! Kawawa naman talaga tong Ikay ko. Ginagawa talaga talaga. Akala mo, stuffed toy na inaano nila. <laughs> Makulit din kasi, oh. Tatakbo-takbo din siya eh. Si Mama Blackie, tapos na yan. Pwede na yan sana siyang bumaba dito. Kasi ayaw ko lang pa munang pababain kasi baka mamaya eh, ano, lamutakin nila, dumugin nila. Ay, hindi ko kayang awatin. Kaya mas maganda siguro kung sabay-sabay na lang yan sila bubuksan yung pintuan. Nakakawawa talaga si Ikay, nilalaro ng mga kuya niya. Tatlong kuya niya naglalaro sa kanya. Tapos pag umakyat din niya sa dun sa taas, siya din nilalaro. Akyat baba yan si Ikay eh. Pag nagsawa dito sa baba, paakyat. Ito, di talaga mapakali yan. Ganyan yan siya maghapon. Ilang araw na. Magwa 1 week na. Tapos ang pagkain, unti-unti lang. Sinaamoy niya yung mga babae ko dun. Sobrang babango. Kaya ganyan. Yan, mahimik na isa. Itong isa pang di pa, oh.
Shin! Pinakawawa mo talaga ang ikay ko, Shin! Kay! Huwag mo na ngatngatin ang upuan natin. Kaya tingnan mo yung upuan namin talaga. Diyos ko, hindi na mawari kung anong klase upuan na. Nilagyan na nga ng plywood. Anong tawag nitong plywood na to? Wala, nginatngat pa rin nila. Wangwang din, no? Si Mama Blackie. Mama Blackie, gusto mo baba na rito? Mama Blackie? Kaso lang baka dumugin ka nila, nak, eh. Ano, kasi, oh, ayan. Ganyan pa lang, oh, gusto niyang asawahin, oh. Pero hindi naman na-hit si Blackie. Tapos na yan si Blackie, eh. Ayan, ganyan ginagawa nila, oh. Kaya ubos na yung upuan namin, no? Niangat-ngat. Kawawa naman tong upuan na to. Hindi na nga mapalit-palitan, eh. Walang pampalit. <laughs> Tapos kung papalitan mo, tapos gaganyanin lang din, parang naku po, napakasayang talaga. Sabi ko nga, kahoy na lang na upuan eh. O kaya yung kawayan. Kawayan, ganyan, no? Ubos na, lahat. Wala nang natira. Ano, Kay? Nampagod na, Kay. O ano, tubig. Malamig. O, wait mo ako. Kuha kita tubig malamig.
Thank you guys for watching. Hanggang sa sunod na kabanata. Paalam!